Papa!
Oh, may isa.
Alin, Papa? Oh, Papa, sarap nito gulay!
Tara, lutuin natin ito.
Opo, Papa!
Ganyan.
Wow! Ulo ng baboy, Papa! Wow! Sarap niyan! Sarap niyan, Papa! Tikwang na, Papa.
Oo.
Tibang na.
Ayan.
Wow!
Ito na yung lutong Macau.
Wow!
Baka na naman to.
Wow, Papa!
Wow,
Kahit maulan. Higin mo yung gulay.
Sarap niyan, Papa.
Higin mo ng gulay.
Sarap niyan, Papa. Mainit na sabaw.
Yan.
Yan.
Patutulayin na lang natin dito sa gilid. Yan. Up.
Up, up, up.
One, two, up.
Papa.
Ah! Uy!
Uy!
Okay. Nakadiskarte ng ulam kahit maulan.
Yan po mga idol. Magandang hapon po sa inyo mga idol.
Medal.
Saktong-sakto po ito mga idol na sinabawan na may baboy mga idol. May sahog na lubi-lubi mga idol.
Lubi-lubi.
Yan. Tamang-tama yan sa maulan.
Yan.
Mainit na sabaw.
Lubi-lubi yan mga idol. Nausok-usok pa.
Opo. Siyempre po mga idol, maraming salamat po mga idol sa suporta ninyo yan mga idol.
Paksiw.
Maraming salamat po mga idol sa suporta ninyo. Yan. 1.7M. Yan. Yan.
Yeah, congrats sa atin mga idol.
At saka, kay Lord po mga idol.
Salamat sa inyo mga idol. Then, huwag natin kalimutan.
Kay Lord.
Mag-pray.
Mag-pray.
Okay, tama naman sini. Let's go! Panginoon, maraming salamat po sa pang-araw-araw na binibigay niyong pagkain. Then, sana po, basbasan niyo ito at laging magbigay ng lakas sa aming katawan. Amen. Sa ngalan ni Jesus. So, mga idol, ito na.
Wow.
Start ng kain.
Ito. Sa
Ay, oo! Lalagyan ko yung kanin. Magsabi lang kung tama. Okay na yan, ini.
kulang, kulang.
Hindi po, Papa.
Kulang. Wow, ganado. Ay, hindi. Para kang patay gutom kasi mahirap tayo eh. Kapag mayaman ang kumakain ng ganado, sinasabi, wow, ganado si Tutoy, kumain kasi mayaman eh. Kapag mahirap, para tayong patay gutom kung kumain. Tama ba?
Opo.
Ayan, yun yung mga sinasabi nila eh.
Yan. Lubi-lubi, gulay.
Ah.
Kulit.
Dito, Nini.
Wow. Uy.
Gusto mo ito, Nini? Dito, banda?
Opo.
Ay, dito. Dito yung gusto ni Nini sa may pangaba. Uy, laman.
Wow.
<clears throat> Oh.
Wow. Sarap nito, Papa.
Paborito ko talaga to kasi ito yung gulay na maglakad-lakad ka lang sa kalsada, sa damuhan ito, mayroon nang makikita.
Opo, mother. Ma'am. Harap.
Yan mga idol, lubi-lubi mga idol. Tamang-tama sa maulan mga idol. Mainit na lubi-lubi. Sarap.
Kailan maurag.
Uy, wow!
Narapak na so silang.
So, wow! Harap!